Good day mga papang! For today's video ay ibibigay ko sa inyo ang aking mga limang tips sa pagbiyahe sa gabi sa madaling araw o kaya karaniwang tawag nila ay pagpopondo. Lingid sa kaalaman ng ating mga customer na ang pagpopondo sa gabi o pagbiyahe sa madaling araw ay hindi rin biro para sa ating mga rider. Kaya dapat tandaan ang mga bagay na ito. Una sa listahan ay ang ating motor. Ang kondisyon ng motor. Siyempre, kailangan maayos ang motor natin bago tayo umalis ng bahay. Siyempre, pag gabi, wala na tayong madadaanan ng mga paayusan para kung sakali magka-aberya ay wala na tayong problema dahil sa alanganin na ang oras. Laging i-check ang ating motor bago tayo umalis upang iwas bolilyaso na rin. Pangalawa, siguraduhin may sapat tayo na tulog bago tayo umalis ng bahay upang maiwasan na rin ang disgrasya sa daan. May posibilidad kasi tayo makatulog sa daan kung sakaling wala tayong tulog at pwede rin tayo makadisgrasya ng ibang tao na nakasabay natin sa daan. Pangatlo, dapat matalas at malinaw ang ating paningin sa gabi, lalo na sa pagbabayad ng pera sa atin ng customer, lalo na sa mga large bills tulad ng one thousand at five hundred upang maiwasan natin na mapeke tayo ng pera. Kasi mahirap nang bumalik pagka oras na ng gabi. Minsan kasi may mga customer na akala nila makakaisa sila eh. Pinapadaan pa nila yung mga pera nila sa gabi. Siyempre, isip nila mala, madilim na, di makikita yung mga punit. Kaya lagi natin talasan ng mga mata, lalo na sa gabi, para iwas pusoy na rin. Pang-apat, siyempre, ang pinaka nakakatakot sa lahat ay yung mga hold-upper, mga masasamang loob, lalo na sa mga madidilim na lugar at yung mga hindi natin kabisado na lugar, like mga iskinita, mga madilim na lugar, mga liblib. Ugaliing tawagan muna ang customer bago puntahan ng lugar kung hindi mo naman ito kabisado, upang may scout mo na rin kung delikado ba yung lugar na yun o safe. Siyempre, mahirap na ma-hold up, no? Pinaghirapan mo ng buong araw yan tapos makukuha lang sa'yo ng walang kalaban-laban. Mas maganda na yung safe, di ba? At saka kung sakaling may kasabay kang mga nakamotor din na alam mong alanganin, huwag mo na lang sabayan, huwag ka nang huminto, dire-diretso ka na lang. Basta huwag kang matataranta, yun na yung payo ko sa'yo. Pwede ka rin naman makiusap sa customer na kung pwede, lumabas na lang siya at sunduin ka kung nandun ka sa may iskinita o kaya patwalk para mas safe na rin. Pero kung sakaling hindi yung inaasahan na matiming ka ma-hold up na rin, ibigay mo na lang din yung kailangan nila upang safe ka na lang din makauwi sa inyo at ligtas ka makakauwi. Huwag mo na subukan lumaban kung alam mo naman may mga baril o kaya kutsilyo. Minsan, okay lang naman din maging duwag. At least ligtas kang uuwi sa pamilya mo.
Panglima, lagi tayong magdasal at magpasalamat sa Diyos bago at pagkatapos ng biyahe natin. Siyempre, ang Diyos ang lagi nagbibigay sa atin ng blessing sa araw-araw. So, yun lang mga papang. Sana may mapulot kayong aral sa mga sinabi ko. Salamat sa panonood. Paalam!